Ayan mga guys, ang topic natin ngayon ay tungkol sa polarity ng pagkabit ng speaker. Ang polarity naman ng speaker, kailangan sa pula, ang pula positive, ang ang black ay negative. Pero pagka titingnan mo naman, okay lang siya kung magkabaliktad, kaya lang ang mangyayari dyan, ang mangyayari, tutunog.
May helmet at korting bilog.
Okay, di ba? Ang unang ano dyan, pagbaliktad kasi ang ang speaker mo, sa halip ang bayo niya ay palabas, pagbaliktad kasi ang kabit, pa paloob ang bayo, paatras, paatras ang bayo ng speaker. Pero pag tama ang kabit, positive o positive talaga nakalagay, ang negative sa negative, palabas ang bayo, patulak, hindi pahigop. Kasi pag baliktad, pahigop yan eh. Yun ang una. Tapos, pag baliktad naman, halimbawa, isa, isang speaker tama, yung left, tama. Tama yung kabit. Ay yung kabila naman, baliktad. Halimbawa, nagkabaliktad. May iba ang tunog niya. Parang ano siya, mawawala ang bass niya. Yung pinaka-bass niya mawawala. Parang lilitaw ngayon yung high mid. Parang magiging high siya. Wala yung low. Yung pinaka-bass. Yun ang dalawang ano, magiging apektan, epekto ng ano, pagbaliktad. Pero pag isa lang speaker ang gamit mo, kahit balibaliktarin mo yan, ang tunog iisa. Kasi hindi siya magkakakontra kasi isa lang ang ginagamit mo eh. Pag isa lang kasi ang ginagamit mo, hindi siya magkukontra. Doon lang siya magkakaroon ng diferensya pag pag uh, dalawa ng speaker ang ikinakabit mo, doon na siya mag-iiba ang tunog. Pag baliktad kasi, halimbawa yung negative ilagay mo sa positive, yung positive ilagay mo sa negative, mag-iiba ang tunog, yung parang mawawala yung bass niya.
Pero pag isa lang, kahit balik-balik rin mo, nandoon pa rin yung bass at saka okay pa rin yung tunog niya kasi wala siyang pakontra eh. Diyan na siya magkakaroon ng iba ang tunog pagka dalawa na ang speaker ang kinakabit mo. Pero pag isa lang, okay lang. Pero pag isa lang, ang bayo nyo, pahigop, hindi pa tulak, hindi pa labas ang bayo. Pahigop, pag ganyan. Hindi siya patulak. Kahit isang speaker lang, ganun talaga yun kasi baliktad ang kabit mo. Pero yung tunog, okay lang. Hindi siya magbabago. Ganun pa rin ang tunog niya. May bass pa rin, may tweeter, may tunog pa rin na okay pa rin yung tunog, normal pa rin. Pero pag dalawa na ang kinabit mo, pag baliktad ang kabit mo, halimbawa positive, ganyan. Ayan.
Konting tiis lang at mapapasok na ang mabuti pa kaya.
Ayan. Yan ang parang mat- matinis siya pagkabaliktad. Pero pagka tama yung kabit, ano siya, yung malinis. Malinis yung, nandun yung kompleto yung ano niya, kalabog at saka kalansing.
Tiisin mo sana.
Ayan o.
Talagang masakit. Iyan na may hanggang una.
Ayan o. Pagbaliktad,
Subalit, pagtagal-tagal na,
naiiba.
luluwag din iyan.
Naiiba pagbaliktad talaga. Parang mas ma maano siya, ma matinis. Parang nawawala yung bass pagbaliktad. Kailangan talaga pag dalawang speaker ang ginabit mo, tama ang polarity. Hindi siya pwedeng baliktaran kasi oras na baliktaran, iba na yung tunog. Eh, iba yung tunog. Saka pahigop ang ano niya, ang bayo ng speaker pag paatras. Hindi yung palabas. Yun ang pagkakaiba ng polarity ng speaker.
Santa Clarang Pinong-Pino,
Ayan. Diba?
ako po'y pautangin mo. Babayaran ko rin ito.
Ayun, diba? Konting tugtog lang kasi mag ano eh, masyadong bawal. Bawal yung magpatugtog ka, copyright.
Kabila'y pampang sa gitna ay balon, may naligong mama.
Yun lang. Pagkabaliktad kasi, pag dalawa ng speaker mo, talagang magkakaroon ng ano, pagkakaiba ang tunog. Pag baliktad yung isa, kahit isa lang ang baliktad dyan, ang magiging ano dun, parang mawawala yung bass niya. Ang mas malamang yung bukal, yung ano, parang matinis. Pero kung tama, maganda ang tunog, may kompleto, may bass. Bass and treble yan. Kaya yun ang pagkakaiba, kailangan talaga. Pag dalawang speaker mo, kailangan tama yung pagkakabit kasi magkakaiba ang tunog niyan eh. Pagkakakontrahan kasi. Pero pag isa lang, kahit balik-baliktarin mo, wala masyado siyang apekto sa, sa ano, sa tunog. Pero ang ang ano ng speaker mo patras pagbaliktad ng kabit. Hindi hindi patulak. Kasi di ba pag inano mo yun, tinihaya mo yung speaker, dapat pag ano ng ano, pag ano ng galaw ng speaker. Kasi kung baliktad, pababa, pababa siya. Kaya yun ang pagkakaiba. Tapos pag dalawa ng kinabit mo, ang nagiging problema dyan yung tunog. Mas maganda ang tunog pag tama yung kabit. Mas makalabog. Ma kasi pagkabaliktad yung isa, parang ano, mas lamang yung parang kalansing o parang nagiging mid-high. Nagiging mid-high, mid-high siya pag ano, pagkabaliktad. Yun lang ang konting kaalaman natin.
Maganda na alam ko namang
Ano natin, may maintenance natin tong amplifier kasi mga twenty years na kasi ito na hindi na ano.
ang tanong pinuputan mo na yung sabon, sabi mo hindi pa.
Pero okay naman, wala siyang magiging sira. Linisin ko lang. Eh, matagal na siya di na nalilinis. Dapat malinis kasi minsan mapuno na ng alikabok eh.
O tama na sa umuwi mo na papuntang isunod mo yung
Punong-puno na ng alikabok kasi kaya kailangan linisin. Ayan. Concert five oh two. Ano na ito, mga twenty years na siguro, mahigit, mahigit, no, thirty years, thirty years na o ano. Basta matagal na ito. Pambahay na gamit ko. Hindi nalilinis eh. Kaya kailangan linisin.
Kailangan ng maintenance, kinakalawang na nga yung takip eh. Sa stock. Siguro dami na alikabok nito. Papalitan ko na lang ng volume control kasi ganun.
Ayan, binaliktad talaga ng sabon talaga yan.
Okay pa naman pero gusto ko palitan na lang volume control kasi total eh, nabubuksan ko na ngayon.
Ba't hindi mo binaliktad? Sabi ko, ayusin mo pagpiga. Kasi pag pangalawang ano, ganyan pa ulit yan. Hindi naubos yung
Ayan o. Oh, daming alikabok oh, di ba? Alikabok yun. Uh, kailangan bugahan. Ayan o, daming alikabok yun. Mga bago naman ang ano ito eh. Ayan o. Diba? Mga alikabok oh.